Ang pelikulang thirteen Lives ay batay sa tunay na kwento ng pagsagip sa labing tatlong batang lalaki at kanilang coach na nahulog sa isang kuweba sa Thailand noong twenty eighteen. Isang kwento ng tibay, sakripisyo, at hindi matitinag na pag-asa, ipinapakita ng pelikulang ito kung paano ang buong mundo ay nagkaisa upang iligtas sila. Halina't samahan ako sa isang detalyadong recap ng pelikulang ito. Simula ang lahat noong Hunyo twenty-three, twenty eighteen, nang labing dalawang batang lalaki ng junior football team na Wild Boars, kasama ang kanilang assistant coach na si Ekafon Chanthawong, ay umalis ng kanilang training at pumasok sa Tham Luang Cave sa Chiang Rai. Ang mga batang lalaki ay sabik na mag-explore, ngunit hindi nila inaasahan na magsisimula ang isang hindi inaasahang malakas na ulan. Pagkatapos ng ilang oras, nang hindi dumating ang mga bata sa isang birthday party na inorganisa para sa kanila, nagsimula nang mag-alala ang kanilang mga pamilya. Sa kalaunan, napag-alaman nila na ang kuweba ay puno ng tubig at hindi na makalabas ang mga batang lalaki. Agad nilang ipinagbigay alam ang pagkawala sa mga autoridad. Ang buong komunidad ng Banchong ay nagsimula ng magtulungan upang hanapin sila. Ang mga Thai Navy SEALs, sa pangunguna ni Captain Arnott, ay dumating upang magsimula ng operasyon. Sa kabila ng kanilang dedikasyon, nahirapan silang makapasok dahil sa mataas na tubig at mahirap na kalagayan ng kuweba. Si Vernon Unsworth, isang British caver na pamilyar sa cave system, ay nagbigay ng mahahalagang impormasyon sa mga autoridad tungkol sa tamang ruta papasok. Sa kanilang unang pagsubok, ang mga Navy SEALs ay nakaharap ng isang flash flood at napilitan silang tumigil. Ang kanilang misyon ay naging mas komplikado sa bawat oras na lumilipas. Sa kabila ng mga pagsubok, nagsimula ng magtipon ang mga volunteer na nagbigay ng kanilang lakas at suporta upang matulungan ang operasyon. Habang patuloy ang pagsusumikap ng mga rescuers, naging malinaw na ang bawat hakbang ay puno ng panganib. Ang bawat minuto ay napakahalaga, at nararamdaman ang pagkawala ng pag-asa. Nang sumunod na araw, isang bagong grupo ng mga rescuers mula sa Britain, sina Rick Stanton at John Volanthen, ang dumating at nagsimulang mag-dive. Ngunit ang mga kalagayan ay lalong naging mahirap. Kahit na ang mga divers ay nagbigay ng lahat ng kanilang makakaya, ang tubig ay masyadong mataas at ang oxygen ay mabilis na nauubos. Sa bawat segundo, ang peligro ay mas tumataas. Sa kabila ng matinding panganib, nagpatuloy ang dalawang British divers sa kanilang pagdive upang marating ang mga bata. Bawat hakbang ay isang mahirap na desisyon kung saan ang mga buhay ng mga batang lalaki ay nakataya. Sa huli, matagumpay nilang natagpuan ang mga bata sa Chamber nine at isang milagro na silang lahat ay buhay pa. Habang ang mga divers ay nag-uusap at nagbigay ng mga updates, ang mga Thai rescuers at ang mga eksperto mula sa buong mundo ay nagpursige sa kanilang paghahanda.
Ngunit ang oras ay patuloy na lumilipas, at ang tubig ay patuloy na pumapasok sa kuweba, binabawasan ang bawat pagkakataon para makuha ang mga batang lalaki ng ligtas. Ang mga rescuers ay nagsimula ng magtulungan, nagtutulungan upang makapagplano ng bawat detalye ng rescue. Sa paghahanda ng mga rescuers, isang mahirap na desisyon ang kailangang gawin. Alam nila na ang mga batang lalaki ay kailangang masedate upang mailigtas sila, ngunit ang paggawa nito ay may mga panganib. Kung masyadong mataas ang dosis ng sedatives, maaari silang mamatay sa respiratory failure, ngunit kung kulang naman ang dosis, magigising sila at maaaring malunod habang binabaybay ang malalim na tubig. Habang patuloy ang mga paghahanda, nagkaroon ng mahalagang pag-uusap ang mga divers at mga eksperto tungkol sa kung paano nila maililigtas ang mga batang lalaki. Sa kabila ng mga panganib, napagdesisyonan nila na ang mga batang lalaki ay kailangang masedate upang makaligtas. Si Doctor Richard Harris, isang eksperto sa anesthesia, ay nagsimulang mag-isip kung anong tamang dosis ang ibibigay sa bawat batang lalaki. Ang mga divers at doktor ay nagsimula ng magplano ng bawat hakbang ng sedasyon, isinasaalang-alang ang lahat ng posibilidad ng epekto ng gamot sa katawan ng mga batang lalaki. Habang ang mga rescuers ay naghahanda ng sedatives, ang bawat hakbang ay puno ng tensyon. Si Doctor Richard Harris ay nagsimula ng magbigay ng unang dosis ng gamot sa mga batang lalaki. Ang bawat batang lalaki ay kailangan ng sedative upang matulungan silang maglakbay ng ligtas, ngunit ang dosis ay kailangang eksakto, hindi labis at hindi kulang. Habang ang mga batang lalaki ay nakahiga sa ilalim ng mga rescuers, sila ay pinapalakas at binibigyan ng mga sedatives upang matulungan silang malampasan ang hirap ng rescue operation. Ang mga divers ay nagpapatuloy sa pag-alaga at pagbibigay ng mga gamot, ngunit ang bawat hakbang ay may kasamang takot. Sa bawat dosis na ibinibigay, may matinding pag-aalala kung sapat ba ito upang mapanatili ang kaligtasan ng mga batang lalaki. Habang ang mga rescuers ay patuloy sa kanilang operasyon, ang kalagayan ng bawat batang lalaki ay patuloy na sinusubok. Ang mga divers at doktor ay nagsusumikap na matiyak na ang bawat batang lalaki ay ligtas, at hindi magigising habang binabaybay nila ang dilim at malamig na tubig ng kuweba. Ang bawat desisyon ay nagiging kritikal, masyadong maraming gamot, at maaring mawalan sila ng hininga. Masyado namang kaunti ay maaari silang magising sa kalagitnaan ng paglalakbay at malunod. Habang ang bawat batang lalaki ay tinutulungan at inaalagaan, ang mga rescuers ay naghihintay na makita ang mga epekto ng sedatives. Ang mga divers ay patuloy sa paghihintay at pagtutok sa bawat batang lalaki, habang ang mga doktor ay nagmamasid sa bawat reaksyon. Sa bawat minuto, ang tensyon ay tumitindi. Alam nila na ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa kaligtasan, ngunit ang lahat ng ito ay nakasalalay sa kanilang kakayahan at pasensya. Habang ang mga rescuers ay naghihintay at nagmamasid, dumating ang isang mahalagang pagninilay.
Ang bawat desisyon na ginagawa nila ay may kabigat na epekto. Ang bawat batang lalaki na kanilang tinutulungan ay naglalakbay sa isang panganib na puno ng hindi tiyak na resulta. Ang bawat hakbang ng operasyon ay hindi lamang isang hakbang patungo sa kaligtasan, kundi isang hakbang na maaaring magtakda ng buhay o kamatayan. Alam ng bawat isa na ang kanilang mga pagkilos ay may malaking epekto sa buhay ng mga batang ito. Sa kabila ng mga paghihintay, isang malaking paghinga ng ginhawa ang sumunod nang makita ng mga rescuers ang mga positibong reaksyon mula sa mga batang lalaki. Ang mga sedatives ay nagbigay daan upang mapanatili ang mga ito sa kaligtasan habang ipinagpatuloy ang pagsagip sa kanila. Ang mga batang lalaki ay nagiging mas kalmado at ang kanilang paghinga ay hindi na kasing bilis ng dati, isang tanda na ang sedasyon ay nagsimulang magtagumpay. Ngunit hindi pa rin sila ligtas, ang bawat hakbang ay nagiging mas mahirap, at ang oras ay patuloy na tumatakbo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang mga divers ay patuloy na nagtatrabaho ng buong puso at tapang. Alam nila na hindi nila maaaring palampasin ang pagkakataon na mailigtas ang mga batang lalaki. Sa bawat hakbang, pinapakita nila ang kanilang dedikasyon at tapang. Ang mga rescuers ay hindi sumusuko. Patuloy nilang ipinapakita ang kanilang lakas at determinasyon upang matulungan ang mga batang lalaki na makaligtas. Habang ang mga rescuers ay patuloy na nagtatrabaho, ang oras ay patuloy na tumatakbo. Isang huling hakbang ang kailangang gawin upang matulungan ang mga batang lalaki at ang kanilang coach na makalabas ng buo at ligtas. Sa kabila ng mga sakripisyo at panganib, ang mga divers at mga rescuers ay hindi tumigil sa kanilang misyon. Ang bawat hakbang, bawat desisyon ay nagiging mas critical. Ngunit alam nilang walang ibang pagpipilian kundi ang magpatuloy. Sa wakas, dumating ang araw ng pagluwas. Ang unang batang lalaki ay inaalalayan at binabaybay ang madilim at malamig na tubig patungo sa kaligtasan. Ang bawat hakbang ay matindi, ngunit ang bawat batang lalaki ay tinutulungan ng mga divers at doktor. Sa bawat sandali, ang bawat rescuers ay nagpapakita ng walang katulad na lakas at determinasyon upang iligtas ang mga batang ito. Ang bawat hakbang patungo sa kaligtasan ay puno ng hirap. Ang mga divers ay kailangang magtakda ng tamang ritmo upang hindi magising ang mga batang lalaki at hindi magdulot ng panganib sa kanila. Bawat daan ay puno ng mga hadlang, makikita mo ang labis na pag-aalala sa mata ng bawat rescuer. Ngunit hindi sila tumigil. Ang mga rescuers ay nagtulungan upang madala ang bawat batang lalaki at coach sa ligtas na lugar, bawat hakbang ay nagsisilbing patunay ng kanilang lakas ng loob.
Ang huling batang lalaki ay nailabas na mula sa madilim na kuweba, at ang kanyang coach ay ang huling makakalabas. Nang ang lahat ng thirteen batang lalaki at ang coach ay nailabas sa huling sandali, ang mga rescuers ay nagsimulang magdiwang. Ngunit ang tagumpay ay hindi makakamtan kung wala ang walang sawang sakripisyo ng mga rescuer at volunteers na nagsama-sama upang magtulungan. Ang mga magulang ng mga batang lalaki ay magkakasama sa wakas. Sa harap ng isang mahirap na laban, sila ay nagtagumpay, at ang bawat magulang ay muling niyakap ang kanilang mga anak, na puno ng pasasalamat at kaligayahan. Ang bawat saloobin, ang bawat luha ng kaligayahan ay nagsisilbing simbolo ng kanilang pagkakaroon ng bagong buhay. Ang mga batang lalaki na wala pang kalaban-laban ay muling nagkaroon ng pagkakataon sa buhay. Sa kabila ng lahat ng hirap, ang kwento ng tatlong linggong rescue mission ay natapos na sa isang masalimuot ngunit magaan na pagwawakas. Ang buong mundo ay nakasaksi sa tagumpay ng mga rescuers at sa kabayanihan ng mga volunteers mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa katapusan ng lahat, ipinagdiwang nila ang pagkakaroon ng buhay at pamilya, isang buhay na muling pinahalagahan at pinanghawakan ng mga batang lalaki at kanilang mga magulang. Ang kwento ng mga batang lalaki ng Wild Boars football team ay hindi lang isang kwento ng sakripisyo at tapang. Ito rin ay isang kwento ng pagkakaisa, pag-asa at kabayanihan. Sa huling sandali, ang mga rescue workers at volunteers na nagsakripisyo ng buhay upang matulungan ang mga batang ito ay pinarangalan sa mga kredito ng pelikula. Si Saman Kunan, ang Thai Navy SEAL na pumanaw habang nagsasagawa ng mga operasyon, at Beirut Pakbara, isang Navy SEAL na pumanaw din mula sa impeksyon sa dugo, ay pinarangalan. Habang ang kwento ng rescue mission ay nagtatapos, ang alaala ng kanilang sakripisyo ay magsisilbing gabay sa lahat na patuloy na naglilingkod at nagmamahal sa kanilang kapwa. Sa huling eksena, makikita natin ang mga batang lalaki na masayang nagdiriwang, isang party na naantala sa araw ng kanilang pagpasok sa kuweba. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang kanilang mga mukha ay puno ng kaligayahan. Ang kwento ng kanilang pagluwas mula sa kuweba ay nagsilbing aral na hindi dapat mawala ng pag-asa, at sa kabila ng dilim, may liwanag na naghihintay sa dulo ng daan. Grabe, ang inspiring ng kwentong ito. Kung nagustuhan mo, hit that like button, and don't forget to subscribe. I'd love to hear your thoughts, comment down below. Salamat sa panonood, stay safe, and see you in the next video. Peace.